Nila mga kacharis. Mukha lang marami yan pero konti lang yan. Shrimp tapos ano, chicken. Hello, hello mga kacharis! Welcome back to my mini cooking vlog. And for today's video, meron ako ditong hipon na kaunti lang. Ewan ko kung ilang piraso. eleven yata. Um, bali, bumili ako ng isang kilo. Ginawa akong tatlong hati. Para naman makakain na may sarap. Marinate ko lang siya. Maglagay ako ng magic sarap. Asin. O, ayan na mga kacharis. Umasenso tayo. Meron na tayong lagayan ng mga seasoning. Charis. Paminta powder. At syempre yung flour. Lagay akong kaunti. Huwag naman masyado. Baka naman mamaya. Yan, kaunti lang. Tansya-tansya lang. At syempre ating haluin. Yan. Ang ating shrimp. But, butter shrimp tuloy. Ano, tempura ga, mga kacharis. Pangbaon sa school.
Fire
Ayan na mga kacharis. Syempre, ganyan yung itsura niya. Para pa, maiba naman yung ating tempura. Sausaw natin sa betlog.
Baby ka pa, winala mo lahat. Pinahiram mo kita.
Then, idip, idip
Honor.
Pinahiram kita sabay winala mo.
natin sa crispy
Honor.
Bakit mo winala?
fry.
Bakit mo winala? Bakit mo winala, boy?
Mata.
Ah, yan lang lifesaver ko.
Tingnan, tingnan mo. Mata.
Lagay na natin sa lagayan. Ice cream, mga kacharis. Kain tayo, charis. Ito na yung ulam ng aking mga kids. Yan. Shrimp, tapos yung isa ay spaghetti, charis ulit. Yan, chicken. Kay Kuya Klein, tapos kay Gab, kay Kuya M J, tapos ate. Lagay ko na mga kacharis, mainit na yung ating mantika. Chicken nga pala to mga kacharis. Binoneless ko siya.
Baliktarin na natin mga kacharis. Wala pa pala. Pero okay lang yan. Para maluto naman yun nasa ibabaw. Diba? Ayaw niya magpakuha mga kacharis. Gilid natin. Para maisabay na natin yung shrimp. Mahirap siya kuhanin. Bye. Baliktarin na natin mga kacharis yung shrimp. Ayaw kumapit eh. Siyempre pati yung chicken. Luto na mga kacharis. Hanguin na natin. Nananakit yung mantika. Tanggalin ko na yung chicken. Para mailagay ko na lahat yung shrimp.
Baliktad ko na pala siya mga kacharis. Luto na siya. Wala na rin mantika, nasipsip na lahat. Ito na yung ulam nila mga kacharis. Mukha lang marami yan pero konti lang yan. Shrimp tapos ano, chicken. Ito na yung baon nila mga kacharis. Ito kay Kuya Klein sa aking grade four. Malaking bata kasi yan kaya malakas kumain. Ito naman yun sa aking babaeng anak. Kaunti lang yan mga kacharis kasi konti lang naman siya kumain. Apat na hipon tapos meron siyang ch- chicken sa ilalim. Yan. Tapos merong apple si Kuya Klein.